Alam mo ba na ang mga mayayaman ay may mga sikretong pinansyal na hindi madalas itinuro sa eskwela? Hindi ito tungkol sa swerte, kundi tungkol sa disiplina at tamang kaalaman. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang mga sikreto ng mayayaman na pwede mong gayahin para unti-unti ka ring umangat sa buhay. Ang unang sikreto. Hindi lang sila umaasa sa isang income source. Habang karamihan ay nagtatrabaho lang para sa sahod, ang mayayaman ay gumagawa ng multiple income streams. Meron silang negosyo, nag-i-invest sa stocks, real estate o bonds, at meron ding passive income tulad ng royalties, dividends o rental properties. Ikalawa, marunong silang mag-invest, hindi lang nag-iipon. Alam mo ba na ang pera kapag nakatengga lang sa bangko, nababawasan ang value dahil sa inflation? Ang sikreto ng mayayaman, marunong silang mag-invest. Hindi lang sila basta naghuhulog ng pera, pinag-aaralan nila kung saan ito lalago. Real estate para sa long-term growth, stock market para sa dividends at capital gains, at minsan business ventures para sa mas mataas na kita. Ikatlo, kontrolado ang gastos. Akala ng iba ang mayayaman ay maluho. Pero sa totoo lang, mas disiplinado sila sa gastos. Hindi sila bumibili ng bagay na hindi nila kailangan at hindi rin agad nagpapadala sa uso. May kasabihan nga, poor people buy liabilities, rich people buy assets. Kaya bago ka gumastos, tanungin mo muna ang sarili mo, ito ba ay magpapalago ng pera o magpapabawas ng pera ko? Pang-apat, marunong gumamit ng debt sa tamang paraan. Para sa karamihan, ang utang ay pabigat, pero para sa mayayaman, ito ay tool. Ang tawag dito ay good debt. Good debt kapag ginamit mo sa negosyo o asset na kikita. Bad debt kapag ginamit lang sa luho o bagay na mabilis mawalan ng value. Ikalima, networking at connections. Isa pa sa hindi nakikita ng iba ay ang network. Ang mayayaman ay hindi lang nagtatrabaho ng solo. Nakikipag-ugnayan sila sa kapwa negosyante, mentors at investors. Sabi nga nila, your network is your net worth. Kaya kung gusto mong umasenso, paligiran mo ang sarili mo ng mga taong may positibong mindset at kaalaman. Ika-anim, laging nag-aaral at open sa bagong ideya. Hindi titigil sa pag-aaral ang mga mayayaman, kahit gaano pa sila kayaman. Nagbabasa sila ng libro, uma-attend ng seminars, at nakikinig sa eksperto. Dahil alam nila ang pinakamalaking puhunan ay hindi pera, kundi kaalaman. Kaya kung gusto mong magsimulang magbago ang buhay mo, piliin mo kung alin sa mga sikreto na ito ang pwede mong simulan ngayon. Gumawa ng multiple income streams, matutong mag-invest, kontrolin ang gastos, gumamit ng debt sa tamang paraan, magpalawak ng connections, at huwag titigil sa pag-aaral. Hindi mo kailangang maging milyonaryo agad, pero ang disiplina at tamang kaalaman ang magiging daan papunta roon. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like, subscribe, at i-share para mas marami pa tayong matulungan na umasenso.